Mini vlog! Valentine's Day Part two! Pagising namin kinabukasan, gusto daw ng noodles ng mga bata. Kaya bumili na lang muna kami ng cup noodles. Dahil after checkout ay magla-lunch na rin naman kami sa labas. Napanood nga namin sa TikTok tong Route ninety-five Diners. Kaya sabi namin, nandito na rin kami, itry na namin. Meron silang unlimited platter dito. Ito yung inavail naming tatlo. Tapos si Zane wala pa naman siyang bayad kaya pwede siyang makishare sa amin. Itong platter may kasama na nga palang soup at saka iced tea. Pero one time serving lang yon, hindi siya unlimited, pati yung sauce. Nauna na nga dumating tong soup, nakalimutan ko yung tawag dito pero napakasarap pati yung bread niya. Itong si Zane, fries lang daw ang gusto niya. Buti na lang at wala pa siyang bayad kasi lugi naman kung fries lang kakainin niya, 'di ba? Medyo wala pa kasi siyang ganang kumain ngayon. Kagagaling niya lang kasi sa sakit. Yung fries at coleslaw nga pala yung side ko, tapos si Habi naman, coleslaw din, tapos nakalimutan ko kung anong isang side na in-order niya. Si Kuya C K naman, rice at saka corn on cob. Unlimited din yung mga side dish. Tapos ayan na nga, dumating na nga yung order namin. May kasama na tong smoked barbecue ribs, Salisbury steak, fried chicken, sausage, soup, six side dishes, tsaka yung iced tea. Unlimited na yan lahat. Except sa iced tea at soup, pati yung mga sauce. Ang pinaka nagustuhan ko dito sa platter na to, yung sausage. Tsaka yung ribs. Isang platter pa nga lang, busog na ako. Tapos yung fried chicken nila, masarap din, parang sa Max's. Bali yung naparefill ko lang dito, yung sausage. Kasi nagustuhan din yun ni Zane, tsaka ni Kuya C K. Tsaka yung coleslaw, isa din yun sa mga nagustuhan ko dito. Kahit isang platter nga lang ang makain mo, sulit na sulit na din ng seven hundred ninety-nine mo. Kung gusto mo maging unlimited din yung drinks, mag-add ka lang ng one hundred pesos, bali eight hundred ninety-nine. First time nga ang konti nang nakain na kanin ni Kuya C K. Naka one rice lang siya. Tapos hanggang dinner sabi niya, busog pa daw siya. Mabigat-bigat din kasi sa tiyan. After nga namin kumain, pumunta na nga kami dito sa Yoki's Farm. Gagawa na lang ako ng separate video dito para pwede nyo makita lahat yung mga activities na pwede nyo gawin dito, tsaka pwede nyo makita. Pero itong mga rabbit na to ang pinaka na-enjoy ng mga bata, tsaka yung mga bird. Pwede mo kasi silang hawakan at pakainin. Nagulat nga ako at hindi natatakot si Kuya C K. Ito naman si Zane, kinakatok yung tortoise. Akala yata niya hindi totoo. Kaya nagulat siya nung biglang gumalaw. Ako din nung una, akala ko statwa yan. Madami yan sila, kami kanya-kanya din silang pangalan. Ayun, ito si Lucy. Itong si Kuya C K, katok din ng katok. Kaya ang kinakatok nila dito. Napakadami mo nga makikitang animals dito. Tapos yung mga iba, kakaiba pa. Ayaw na nga nilang iwanan tong tortoise. Sabi nila, bumili daw kami ng tortoise, gusto daw nila maging pet to. Meron din parang museum dito, napakalaki. Sabi nung tour guide, mga collection daw na may-ari to. Ang daming antiques dun sa loob.